Hello mga kababayan, good morning. Kumusta po kayo? Ayan, update po tayo dito sa Pbhouse. Ang gagawin natin sa Pbhouse ay maglinis tayo doon sa gilid ng tambayan kay medyo madumi na din at ang dami ng damo na tumubo. Ayan po. At pagkatapos natin maglinis doon ay magtanim tayo ng saging nung lakatan. Dala ko po galing sa amin doon sa bukid sa Pangyan. Ayan po. At samahan niyo po ako sa paglinis doon sa tambayan. Ayan po. Ito yung gagawin namin mga kababayan. Yung damo tumubo na naman dito sa kilid ng tambayan. Ang bilis lang. Ayan o. Alisin namin ito. Ayan. Nandun si Melvin o. Sky go lang ang baon. Sky go lang ang baon. Ayan po. Linisin namin ito. Ayan. Dito. Ayan o. Tumubo na naman. Ayan o. Ang bilis lang tumubo sa mga damo dito. Damo dito. Palagi lang umuulan dito. Ayan. Kaya bilis tumubo. Ayan po. Maglinis na tayo. Let's go.
Ayan po mga kababayan, malinis na po dito. Ayan. Ganda na tingnan yung ano, yung mga halaman na malinis na. Kaalis na yung damo. Ayan po dito. Yung saging-saging, ano ba ito tawag sa ano? Tagalog? Hindi ko alam yung ano na tawag yan. Ayan, malinis na dito. Tapos na namin nalinisan. Ayan po, ganda na dito. Tingnan yung ano, yung kawayan, malinis na. Hindi kagaya nung dati na ang daming damo. Ayan po, ito yung ano, ito gani, pandakaki. Ayan, may bulak na. Ito, malinis na. Bilis lang tumubo yung damo dito. Kaya nilinisan namin. Ayan po. Pati dito. Ayan. Labong na yung ano, halaman. Ayan po. Yung ano yung, eh, may kamunggay pa dito. Dito. Na bagnutan. <laughs> Ang daming ano, damo, hindi ko nakita. May kamunggay pala dito. Ngayon, linisan ko na. Tumaba na yan dahil wala naman yung mga damo. Pati dito. Ayan o. Ayan, kamunggay. Pati dito. Ayan o. Yung ilang linggo, linisan namin yan. Pero andun, marami pang ano, puro konti na lang yan. Ang daming maliit-liit na damo. Ayan po. Dito, malinis na. Ayan.
Ayan yung puno ng saging, hindi ko lang ialis kasi sobrang init dito sa tambayan pag ayan, ako lang yan ng ano, alisan ng laya na dahon. Ayan po, para matibay tingnan. Ayan po. Mga kababayan, ito na yung saging na dala ko, yung lakatan na saging. Apat lang ito dahil pag tumubo na ito, marami man ito, may saha man ito pag tumubo na dito kaysa na natin paramihin. Ayan po, nabubuhay na. Oh. Ayan, tanim ko dun sa ibaba para may saging na dito na binangay at ano, lakatan. Yan po, dahil yung meron naman yung tundan dito at saka binangay yung wala lakatan. Ayan po, tanim ko dito sa ibaba para may lakatan na saging dito. Ayan po, samahan niyo po ako doon sa ibaba.
1, 2, 3, go.
Ayan mga kababayan, nandito na yung saging na lakatan. Itanim natin sa ibaba para may makakain na tayo sa pagmamunga na ito. Ayan po. Let's go, samahan niyo po ako. Ayan po mga kababayan, nandito na ako sa ibaba. Dito ko itanim yung saging. Ayan po. Apat na piraso ito. Magbangag man ako. Hindi lang natin ano, lalumin. Sige. Gusto na ba? Mga kababayan, tanim ko muna yung ano, saging. Muna natin para Yung pangalawa. Sumibol, oh. Kabila yung dalawa. Ito naman ang pangatlo. Ito na yung pangatlo mga kababayan. Bilis lang magtanim ng saging mga kababayan. Ito yung kapat. I-straight lang natin ito sa dito. Ito na yung kapat mga kababayan. Kunti lang. Bilis lang ito tumubo. Yan, tapos na po. Kababayan, tapos na po ako naitanim ng saging. Ayan. Ito dito. Yan o. Bubuhay na yan. Sumubol na. Apat yan. Isa. Pati dito. Ayan po.
Tatlo at apat, ito yung kapat. Yan. Pagbabalik na naman ako sa aming bahay, dala naman ako ulit ng ano, saging na lakatan. Ayan po. Ito yung malawak yan, no? Lupa Sir Paul dito. Ayan po. Sobrang init dito. At yan lang po muna ang update natin dito sa Pbhouse, mga kababayan. At pag-subscribe naman sa aking YouTube channel, Junjun TV. Ayan po. At maraming salamat po sa pagpanood dito sa Pbhouse. Ayan po. At yan lang po. Maraming salamat. Bye bye. God bless. Amping tanan.